May panibagong anggulo raw na tinitignan ng mga otoridad sa Japan kaugnay sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Tokyo. Humihingi naman ng tulong ang pamilya ng isa sa dalawang Pinoy na sangkot umano sa pamamaslang. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Sa iba't ibang pahayagan sa Japan, samot-saring espekulasyon ang inilathala sa motibo sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Tokyo. Mayroong nagsabing dahil sa pagkakautang ni Hazel Morales sa nobyo na anak ng mag-asawang biktima. Nauna nang naaresto si Hazel para sa reklamong abandonment of corpse. Ang isa pang Pinoy na si Brian De La Cruz na sinasabing kasabwat umano ni Hazel, nasa kustodiya rin ng mga otoridad sa Japan para sa parehong asunto. Pero ang Department of Foreign Affairs may bineberipikang posibleng bagong anggulo sa kaso.
Sa Japan, may mga reports na mga some younger people uh, killing their uh, parents kung naiinis na sila of taking care of them. They usually hire other people to um, to do you know, some sort of mercy killing or so.
Wala rin umanong naipaabot ang Japanese police sa gobyerno ng Pilipinas na may kinalaman sa perang pagpaslang.
Hindi naman sila mayayaman, no? Uh, uh, couple. So, yung sinasabing, uh, di ba may sinabi dati sa news, uh, nakawan, wala tayong alam na gano'n.
Sa magkahiwalay na pagbisita ng Philippine Embassy officials kina Hazel at Brian, parehong tumanggi ang dalawa na may kinalaman sila sa krimen.
But it is true that in the Japanese newspapers, uh, uh, police uh, are quoting uh, or saying, police sources of the newspapers are saying that Brian admitted something, but that's not what uh, he told the embassy. Sinasabi niya, nadamay lang siya. Ano man ang ibig sabihin nun?
Sa Cabanatuan, Nueva Ecija, nananawagan ng pamilya Morales sa gobyerno na matulungan sila na makausap man lang sa telepono si Hazel. Nag-aalala umano si Sally sa kalusugan ng anak na may sakit sa kanyang ovaries.
Anak, yung, yung sakit mo na, yung sakit mo ngayon, huwag kang, huwag mong pababayaan, anak, yung sakit mo na yun. Uminom ka ng gamot, huwag mong pababayaang bumaktaw. Kumain ka ng maayos.
Nangako naman si Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega na idudulog ang hiling ng pamilya Morales sa gobyerno ng Japan. Dahil sa dami ng naglulutang ebidensya, sabi ng D F A, mukhang tatagal pa ng dalawampung araw ang preliminary investigation sa dalawang Pinoy. Hindi pa naman nasasampahan ng anumang kaso sina Hazel at Brian, pero nasa kustodiya pa rin sila ng mga pulis sa Japan. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.